Hello mga kabibs! Welcome back to my channel! For today's video mga kabibs, may kakaiba akong i-share sa inyo. Charang! Buto ito ng rambutan mga kabibs. Ito ay buto ng rambutan. Since seasons ngayon ng rambutan, maraming nagbibinta ng rambutan dahil nga seasons nila ngayon. Meron akong nakita sa YouTube na video na nag-hit na 1.1 million views na si Master Choi ang vlogger. Nakita ko sa video niya na mas masarap pa daw ang buto ng rambutan kaysa mani. So since mahilig ako sa rambutan mga kabibs, lagi akong kumakain ng rambutan, meron akong buto na naipon. So ito nga yung buto na naipon ko. So ngayon mga kabibs, gayahin ko yung nakita ko sa vlog na sabi niya mas masarap pa daw ang buto ng rambutan kaysa mani. So ngayon, para may prove na masarap nga yung buto ng rambutan, lutuin ko siya ngayon para ako mismo yung mag-judge kung masarap nga ba ang buto ng rambutan kaysa mani. Para malaman ko kung totoo nga bang masarap ang buto ng rambutan kaysa mani. So ngayon mga kabibs, lutuin ko muna siya, i-boiled ko siya mga same sa pagluto ng buto ng langka. I-boiled ko siya mga kabibs or ilaga ko siya.
But before ko pala siyang lutuin mga kabibs, kung bago ka pa lang sa aking channel at hindi ka pa nakasubscribe, please huwag mong kalimutan i-click ang subscribe button and pakihit na rin sa notification bell para lagi kang ma-update every time na may upload akong mga bagong videos. I-boiled ko na yung liso ng rambutan. Pakuluan ko siya mga kabibs. Same sa pagluto na buto ng langka. Papakuluan ko muna siya.
Much, much later.
So ito na siya mga kabibs, kumukulo na oh. Wait ko pa siya mga 10 minutes para maging malambot siya. Siyempre ha, hinugasan ko to ha. Ilang beses ko itong hinugasan bago ko niluto. Pagkatapos nito, balatan ko siya.
2 hours later. 2 hours later.
So mga kabibs, ito na yung buto ng rambutan na binalatan ko. After ko siya nilaga or niluto, binalatan ko siya mga kabibs. So ngayon mga kabibs, iprito ko na siya. Tingnan ko kung totoo nga bang masarap pa kaysa man itong buto ng rambutan. So ngayon mga kabibs, just watch till the end. Ito, malapit na siyang maluto. Malapit na siyang mag-brown. Ito na.
Luto na yung buto ng rambutan mga kabibs. So this is it mga kabibs. Luto na. Ito na yung prito ng buto ng rambutan. So this time mga kabibs, titikman ko siya para malaman ko kung totoong masarap nga ba siya. Kain tayo mga kabibs. Tikman natin. Para siyang almond.
Huh?
So ngayon mga kabibs, ang conclusion ko about dito sa buto ng rambutan, hindi naman siya, maging totoo lang ako sa sarili ko ha. Para sa akin lang ha. Hindi naman siya mas masarap pa sa mani. Para sa akin. Pero okay naman siyang kainin. Pero kasi parang ano, para naman siyang almond pero may lasa siyang kunting ano, parang ano, mapait siya ng konti. Sa totoo lang ha, yung iba, merong mga ano, medyo mapait ng konti. Iba-iba siguro yung ano, yung panlasa natin. Basta para sa akin, may malasahan ka na kunting mapait. Yun lang mga kabibs. Pero okay naman siyang ano, pangpulutan. Para talaga siyang almond, ano lang, matabang lang. Sa totoo lang ha, masarapan ako sa mani kaysa dito. And that's all for today's video mga kabibs. I hope nag-enjoy kayo sa panood sa aking video. And I hope hindi kayo magsawang sumuporta sa akin at sa lahat ng mga supporters ko, sa silent viewers ko. Maraming salamat sa inyong lahat. And kita-kits on my next vlog. Thank you for watching mga kabibs. Bye-bye!